Yellow, yellow mga katigeng. Manananghali na tayo. Ito yung kanin namin. Pesto cheese ravioli. Ravioli ito. Pesto cheese ang nasa loob. Tapos may chicken at saka Italian sausage. Yun ang gulay namin. Ah, zucchini. Ewan ko anong lutong zucchini yan. <laughs> Stir fry o ano. Tapos ang soup namin ay tomato soup. Ubos ang ano, ang patikim ng pinya. Maraming gustong tumikim ng pinya kay ubos. <laughs> Ang hindi mauubos itong mga soda talaga. Kasi ano ito eh, ipipindot mo lang eh. Hindi nagkakarga. Pag nila, pag kinonect ng isang, isang ano, isang box na ano, matagal na yon. <laughs> Kaya hindi na uubusan yan. Pero yung ano kasi, yung, yung patikim ng pinya kasi, ay nasa fountain yon, kinakarga-kargahan. Eh, hindi pa nakapagkarga. Busy yung mga ano. Kaya ngayon, balik tayo kay Pepsi Paloma, pangsamantala. Okay, okay, kainan na. Ito na. Ito na yung pananghalian ko. Okay, okay, bye-bye mga katigeng.